Ayan guys, ako ay magtatanim ng <laughs> kamuti. Try ko lang magtanim ng kamuti. Ayan. Pinalutang natin konti. Para magkatalbos siya guys. Try ko lang. Sana magka ano, magkarot siya, magka dahon. Ayan. Sana mabuhay ka, ga, kamuti ka. Naglagay ako ng dalawa. Binaon ko sa ano guys, soil. Ayan. <laughs> Ganyan siya oh. Nilagay ko siya sa halamanan plastic pot.